Okay, narito tayo ngayon sa Rina's Bakery upang matunghayan ang cake na pinagkakaguluhan ng buong Alaminos, ang cake sa baso, no?
<laughs>
Ang saya-saya ng cake nila sa baso. Alam mo kung bakit? Kasi sa kutsara pa lang ang saya-saya na. Yung kutsara nila all the way from Jollibee pa. So mo, i-close up mo siya, tol. Ayun, ang saya-saya. Tapos yung toppings nila par parang eraser siya, oh.
Okay siya. Okay siya, tol.
Parang eraser siya, eraser siya ng grade one, oh. <laughs> Strawberry yung size. Tapos yung yung icing niya, very foamy siya. Parang yung panglagay dito, yung pag <laughs> nag-shave ka. Tapos, dun tayo sa main event ha, yung, yung, yung chocolate nila, oh, ang saya-saya ng chocolate nila. Parang chocolate na panglagay sa ice cream.
<laughs>
Alam mo yung Rocky Road? Ayun, parang ganun yung flavor niya. Tapos, ah, uh, yung may-ari ng bakery, si ate. Close up si ate, ah.
Close up. <laughs>
Siguro bukas na sa T V Patrol na to para dun sa...
Citizen Patrol.
Oo, nasa Citizen Patrol na siya.
<laughs>
Tapos siguro, papat, para paramihin to yung franchise nila. Kasi ang saya-saya talaga ng cake nila sa baso eh. So hanggang dito na lang po muna tayo, no? Kasi working progress. Bye guys.
Nagulat. My guys, nagulat.
Saya-saya niyan to eh.